Yun po, talaga pong binlocking po nila ng maayos talaga. Tsaka nakakatuwa po kasi yung prod po yung unang gagawa. Sila direk po yung parang nakaplano na po sa isip nila. Tapos kapag blocking, sila yung unang gagawa po nung love scene talaga. So parang nagiging ano siya, um, joke-joke namin on set, kaya sobrang saya din po namin on set.
Si Direk mismo nakikipag-lovemaking sa inyo?
Hindi po, sa kap, sa assistant niya po, gano'n, sa, sa producer.
Sa sa Ah, sa assistant niya.
Kasi magbabarkada po talaga sila. Tapos parang, um, dine-demonstrate, yes po, meron.
Nakadamit sila? Akala ko naman.
<laughs> Dine-demonstrate lang po nila kung saan kami po position, kung ano yung next, ganyan.
Oo.
Ayun po.
Ano yung mga posisyon na pinagawa sa inyo dito na para sa'yo nakakaloka, na parang bago 'to, ah, or hindi naman na bago dahil nagagawa naman na ninyo?
Meron pong isa dyan na si Bern, nakatuwad po siya, tapos ako nakapatong ako. Tapos yung guy nakatayo. So, yung guy, opo, yung guy, sa baba yung kamay niya gagamitin niya, tapos yung sa akin, yung pipe, opo.
Dalawa kayo. Yung kanya.
So, parang doon ko nag, pwede pala talaga <laughs> yun. Kasi, nung inaano po kasi siya, nung binablocking siya, parang, bak, opo, so, oh, tsaka bakit, paano kayo magpapatungan?
As in? Ang hirap, bago.
Ang bigat nun, syempre, kasi, mag-ano.
Teka, nakapatong ka as in naka nakahiga ka kay kay Vern?
Bali, parang naka, nakatuwad po siya, tapos yung likod ko nakahiga kay Bern, habang nakatuwad siya.
Oo nga, nakahiga doon.
Tapos nakalock lang po yung legs ko dun sa guy para hindi ko magkahulugan.
Hindi kayo ma As in ang hirap paano oo.
<laughs> Tapos syempre magkano pa yun. <laughs> Di ba? Yun po.
Ang hirap na ang hirap ng posisyon ni ni Vern at ang hirap din ng posisyon mo.
Strength. <laughs> Oo.
Natanong ba dun sa director kung bakit ganun, paano nila naisip yung mga gano'n, saan nila nakuha yung ganyang ideya?
Inaasar nga po namin, ano eh, parang, Direk, bakit mo to alam?
<laughs>
<laughs> Bakit ganito yung mga eksena mo kung ano? Tapos wala, tatawanan lang naman po. Um, talaga naging magaan din po yung set kasi nga, um, kwela din po talaga yung ano, yung mga prod.